Juan Kamay YouTube channel.
Okay, hello guys, pasensya na kayo, medyo maingay dito ngayon. Pero good morning, it's still morning here around 11 a.m. Bali itong video na it's about parang reaction video siya na medyo lagyan natin ng konting twist, gawin natin medyo comedy. Ito yung mga picture na nakuhanan na talagang saktong-sakto yung pagkaka-picture ng mga photographer. Sobrang galing kasi kuhang-kuha yung reaction ng mga mukha. It's all about jealousy. Yung parang naiinggit ka na meron yung isang tao. Kasi sa buhay talaga natin, hindi natin maiwasan yung ano yung pagkainggit o yung selos sa mga bagay-bagay na meron yung iba. Yung tipong masasabi mo sa sarili mo na sana ako na lang, sana meron din ako nung gaya sa kanya. Ganun. Huwag na tayo magplastikan dahil parte na ng buhay natin ang mamangha sa bagay na meron yung iba. Normal lang yan. Kaya huwag ka na mag-alala, kahit anong iwas, minsan hindi mo talaga mapigilan tumingin sa iba at maikumpara ang sarili mo. Okay, tara umpisahan natin. Okay, start natin sa first picture. Kitang-kita nyo naman dito yung sa itong tatlong babaeng nakaupo na to, itong tatlong artista na to. Kitang-kita nyo yung mukha nung dalawa talaga, akala mo may laser na gumagano. <laughs> Tutusok dun sa dibdib nung isang kasama nila sa sobrang jealous na ano eh, siguro sa bakit ang laki ng <laughs> kanya, parang sabing ganun. <laughs> Yun, dito tayo sa next picture. Oh, ito lesson to sa mga ano, kalalakihan diyan. Sa susunod, wag na wag kayong magdadala ng mga cute na pet, yung mga cute na aso, kasi pag dinala niyo sa maraming tao talagang mapapansin niya kaysa sa inyo. Mababaliwala ka, magmumukha kang tanga. Tingnan mo yung mukha nung lalaki, parang bad trip na bad trip siya. Pinansin yung aso, siya hindi. <laughs> Kaya sa susunod, mas maganda dalahin mo ano, paniki, yung nakakatakot na creature or mga pet, tapos lagyan mo ng face mask para uy, may COVID, <laughs> para medyo iwas sila. Ikaw na lang papansinin, hindi yung aso, di ba? Okay, lesson yan, di ba? <laughs> Ito ang next picture. Tawang-tawa ako dito sa <laughs> yung mukha ng aso eh. Parang, bakit siya ang love, hindi na ako love? Parang gusto niya nga sabihin yung pusa sa ano, sa bad trip niya eh. Parang talagang selos na selos siya na kinakarga ng bata yung kuting. Wow, bombshell, grabe, <laughs> laki. Kita-kita naman sa ano eh, kung ikukumpara mo dun sa yung nasa katabi niya, ikukumpara mo sa nandito, kung kalakihan talaga <laughs> ng ano, talagang wala kang masabi sa laki. Kaya tignan mo <laughs> naman yung titig nung ano, nung nakaitim. Talagang halos ano eh, parang lusawin sa tingin yung ano, yung dibdib nung <laughs> ni Bombshell. Kaya, ay, grabe. <laughs> Eto, matindi. Parang mas matalim pa sa ano, sa samurai yung tingin nung <laughs> walang kapartner. Hindi ko alam talaga dito kung saan siya nagsiselos, eh, kung <laughs> nagsiselos siya na may chicks yung tropa niya or <laughs> baka <laughs> iba yung pinagsiselosa niya, baka <laughs> nagsiselos siya dahil may jowang chicks <laughs> yung tropa niya. <laughs> The peace joke lang. <laughs> Nako, grabe naman pagkaselos talaga nito. Talagang sobra-sobra naman na takpan pa talaga yung mata ng boyfriend niya para hindi lang makita yung nasa unahan na naglalakad na babaeng sexy. Man, dapat ang gawin mo dyan, bili ka ng ano, yung <laughs> sa kabayo, yung <laughs> gano'n. Para yung tingin ng boyfriend mo. Diretso lang, walang ibang titignan. Dire-diretso lang. <laughs> Oh, wow ulit. Grabe. Parang yung kanina lang din. Bombshell din. Grabe rin sa laki. Kitang-kita naman sa cleavage pa lang eh. Talagang grabe. Kung ikukumpara talaga sa isa, talagang nanliit talaga. Nangliit yung hinaharap nung isang ano. Pero parang medyo mataray siya, no? Yung nakatingin na ano, talagang ganun din, parang <laughs> bubutasin niya. <laughs> Parang puputokin yung loob. Pak! Ito hindi masyadong ano to kasi parang ano lang to, parang hindi lang siya naisali <laughs> sa selfie. Di ba kadalasan pag mga magtotropa parang hahabol ka, ah, sali ako. Minsan nagkaanda-dapa pa para lang mahabol mo yung flash tsaka yung picture ng ano, groupie selfies ng mga tropa, di ba? Yan parang nahuli lang ng konti. <laughs> Ayun, huli ka balbo. <laughs> Huling-huli siya nung ka-partner niyo. Huling-huli nakatingin doon sa may cheerleaders, sa sexing cheerleaders. Kasi grabe siguro, sabi nung jowa niya, patay ka mamaya pag uwi, <laughs> patay ka sa akin. Grabe yung tingin eh, di ba? Kitang-kita nyo. Ah, <laughs> akala ko may multo sa likod. Nagsiselfies groupies yung mga magtotropa siguro sa loob ng CR to. <laughs> Tapos meron doon sa bandang likod sa may madilim, may matabang babae na ano, kala ko multo eh. Ito bali nabasa ko to na nakailang take na sila, tapos nung i-upload nila, <laughs> may nakita silang babae. <laughs> Kaya hindi na yata nila tinuloy in-upload. <laughs> Kasi parang nainggit. <laughs> Sorry, sorry. <laughs> Nakaganon pa yung gusto. <laughs> Hindi natin alam kung ano yung ano niya, eh, yung tinitignan niya, kung yung suot na panloob or yung dibdib. Kilala na itong dalawang singer na to, panigurado, sikat tong dalawang singer na to. Kita-kita rin kung ikukumpara talaga sa mga harapan eh, talagang medyo <laughs> sablay yung kabila meron. <laughs> Kaya hindi natin alam kung ano yung sinisipat. <laughs> Yung suot o yung ano. Bahala na silang dalawa dyan. <laughs> <laughs> Nakakagat pa ng labi. Hindi natin alam kung baka meron yung nakatayong babae <laughs> sa estribo, baka meron tagos. <laughs> Or ano, pwede rin siguro tomboy siguro yung naka-leather ng kulay brown siguro. Yummy. <laughs> Or ano, baka naiingit sa puwet. Hindi natin alam, pero sabi kasi jealousy, baka malamang naiinggit nga talaga siya sa, kasi medyo matambok yung puwet, parang napako na lang siya sa wow. <laughs> Napako na lang siya sa tingin na sa puwet. Ito, relate much din ako dito minsan yung kakasama kayo ng tropa mo tapos namasyal kayo tapos <laughs> biglang may nakita nga kilala or magandang babae or chicks, parang nga tapos mag-uusap sila tapos parang maiiwan na <laughs> nakatanga. Naiwan ka nakatanga tapos antay mo sila matapos mag-usap, di ba? Parang awkward, <laughs> parang bad trip talaga yung mga ganong <laughs> moment, di na kailangan mo mag-antay na matapos sila mag-usap. <laughs> Ayan, sabi nila, pag natalo ka dapat sports lang, di ba? Dapat sa mga laro sports, sa mga contest, pageant, mga sports lang. <laughs> Pero ito makikita mo talaga sa mukha ng babae yung pagkadismaya na ano, hindi siya nanalo. Yung nanalo talagang kitang-kita mo todong ngiti talagang ee. <laughs> Pero yung nag-runner up talagang napapalakpak naman siya pero parang oh my gulay, sabi niya, <laughs> bakit hindi ako ang nanalo? <laughs> Oh, agoy! Dako! <laughs> Yung bali yung babae na yung may heart dito sa leeg, talagang kitang-kita naman talaga, talagang ano rin eh, bombshell na naman, grabe. Kaya yung kasunod niya parang nakayuko na gano'n eh, nakatingin sa ano niya eh, bakit sa <laughs> akin wala? <laughs> Parang nadismaya siya na, tapos ganun pa yung suot nung isa, di ba? Kaya, ito Oscar Awards yata. To luma na tong ano na to, itong awarding night na to ng mga Hollywood stars. Si ano to, si Leonardo DiCaprio, kilalang sikat na artista, di ba, dahil sa Titanic. Kitang-kita yung ano, yung pagkaka-reaction ng mukha niya na, oh, bakit hindi ako nanalo? <laughs> Parang saklap, you know, parang talagang kitang-kita yung ano ng itsura ng mukha niya, yung pagkadismaya, pagkalungkot, talagang <laughs> sorry Leonardo. Di ba, nanalo ka naman nung sumunod, eh, mga sumunod na taon. <laughs> Eto guys, tingnan niyo yung itsura ng ano, matabang babae, parang sabi niya, ha? Kala ko meeting, party pa <laughs> anong pupuntahan natin. Kita mo naman yung suot ng mga katabi niyang dalawang babae, talagang pang ano eh, talagang pang disco, pang party sa kanya. <laughs> Tingnan mo yung suot niya, talagang pang ano eh, pang ewan. <laughs> Eh, ito parang yung pelikula na bakit hindi ka crush ng crush mo. Kitang-kita mo, nagtodo effort pa siya, binuhat yung babae. Parang papasikat niya na. Ano. Tapos iba yung kinis, di ba? Saklap, di ba? Grabe. Nako, delikado tayo mag-comment ng ano dito. Former US President si Sir Barack Obama. <laughs> Hindi tayo masyado magsasalita, baka <laughs> madali tayo, mahirap na. Pero kita-kita natin si First Lady niya talagang <laughs> yung tingin parang iba rin yung tingin eh. <laughs> Iba parang mamaya ka lang sa bahay, parang ganun din. <laughs> Yung naka-green na nakabike dito, parang sabi niya, nagbabike naman ako ah, bakit siya jogging lang, sexy pa yan. <laughs> May reaction ng mukha niya, <laughs> di ba? Kita-kita mo, parang naiingit siya na ang sexy nung nagja-jogging. Grabe, jogging lang yung ano. Pero sa bagay, parehas naman na maganda yung dalawang exercise na yan. Kaya lang siguro yung nakabike, nag-exercise nga ng bike pero malakas namang <laughs> lumapang. <laughs> Kaya wala ring silbi. <laughs> Okay, next picture. Ito normal lang talaga sa mga baby. Madalas naman mag-jealous yung mga baby pag nagkikiss yung mommy tsaka daddy na parang sabi, ako din, daddy. <laughs> Parang, <laughs> ewan, sige. Next picture na tayo. Ito simple lang tong picture na to. Hindi masyadong nakakatawa. Parang napatingin lang siya. May pagkain naman sila doon sa kabilang lamesa. Kaya lang napatingin siya parang, wow, kakaiba yung order niya. Parang gusto ko rin umorder. Parang, pero kasi hindi masyadong malinaw yung picture. Baka may para kasing gold or silver doon sa ibabaw. Baka yun yung tinitignan niya na sabi niya parang, oh, bakit may gold or ano. Parang yun lang. Ay nako, nakakalungkot. Ayaw ko nang mag-comment sa mga ganitong ano. Kasi ayaw ko nakakita ng mga bata na ganyan na parang naiinggit ba pag may nakikita na may mga bata na may meron, mga laruan or pagkain, ayoko. <laughs> So, skip na natin tayo. Ayoko mag-comment dito. Ito hindi masyadong ano tong picture na to. Hindi masyadong nakakatawa or whatsoever. Parang, kasi yung kasama niya nakahuli lang ng malaking isda, tapos sa kanya parang mistulang dilis <laughs> sa liit. Yun lang, parang sobrang laki ng ngiti nung nakahuli ng malaki. Siyempre, malaki na huli niya. <laughs> Tapos yung isa, maliit lang, kaya sumangot. Ganun lang kasimple. Ay, ang cute naman ng dalawang bata na to kumakain ng ice cream tsaka ice pop. Parang sabi ng bata dito, sana all ice cream. <laughs> Itong next picture natin na to, ano. Parang yung kanina rin contest sa beauty pageant. Dito naman talagang laro talaga, sports talaga. Hindi ako nagkakamali, tennis to. Tennis. Talagang kahit gaano ka pa sabihin sports or whatsoever, talagang minsan hindi mo maialis sa mukha mo yung pagkadismaya, pagkalungkot na nanghihinayang ka na tatalo. Eh, wala tayong magagawa. Pag natalo, talo talaga. <laughs> Ganun talaga ang buhay, di ba? Bilog ang mundo. <laughs> Natatawa ako. <laughs> Kasi ano eh, <laughs> Dapat dito dinalang payong yung ano, alam mo yung pang sa golf, <laughs> yung gamit ng mga nag-golf, tas bit-bit ng mga umbrella girl, yung malaking payong <laughs> dapat yung gamit eh. Yung grabe, tingnan mo, yung dalawa nagkasya sa isang payong eh. Nag-share pa sila habang kumakain eh. <laughs> Doon kaya sa, yung nasa likod. <laughs> Ewan ko na lang kung may makikisilong. <laughs> Basic, basic, basic na picture lang to, itong sumunod na to. Pero timing yung pagkatalon ng aso eh, na nakuhanan, nasa taas, naka-elevate yung aso. Okay naman, pero ano, para siguro nagsiselo siya na, sali ako, sali ako, sali ako. <laughs> Parang ganun lang yung ano, ibig sabihin ng picture na to. <laughs> Grabe, grabe yung itsura ng bata dito, parang nag-aalab sa ano, sa galit yung hindi siya natuwa na <laughs> may bago siyang ano, kapatid, parang siguro sabi niya, pag uwi lang sa bahay, <laughs> tatakpan kita ng unan. Ay, simple lang itong picture na to. Parang yung bata doon sa likod, yung batang lalaki sa likod, parang naiinggit. Gusto lang, ano, gustong kumagat doon sa kinakain ng ate niya na burger. Kaso, syempre, mga bata, hindi pa pwede yung chance sa mga matitigas na heavy, heavy foods. Mga soft pa lang dapat sila, di ba? <laughs> Parang ba't nakita na naman ng kausap tong ano, kasi ano naman siya, madided man na naman siya, mababaliwala kasi <laughs> nakakita ng kasama, kausap. Yun lang, ganun lang kasimple itong picture ko. Sikat na artista rin to si Jennifer Aniston, yung babae. Ay, ito matinding ano, jelly. <laughs> Pagka-jelly, jelly talaga to. Talagang, syempre, magkasama kayo ng jowa mo tapos may nakitang kakilalang babae. Tapos <laughs> yung grabe yung pagkakahawak, yung <laughs> makalingkis wagas. <laughs> So, sobrang tindi na nagulat na lang yung jowa mo, yung napatingin na lang sa inyo. <laughs> Simple lang itong ano, picture na to, itong next picture na to. Nababanaag mo lang yung, magaling lang pagkako kasi kuhang-kuha yung lungkot doon sa mukha ng aso, yung pagkaka-picture na to. Makikita mo yung <laughs> parang nalungkot siya na may other dog. Ganun. Itong next picture na to, wala. Simple lang din. Parang mga simple na yung mga sumusunod ah. Parang natuwa, sobrang tuwa yung babae na yung singsing niya is ano, super beauty, super beautiful. Tapos yung babae sa likod, yung naka ganun, parang amazed na amazed, parang <laughs> nainggit. Ganun lang. Ang cute naman ng tatlong bata na to. Ito parang ano lang, parang <laughs> nalungkot yung pangalawang anak kasi kinarga ni kuya si baby, yung bagong panganak, si Bunso. <laughs> Kaya yung reaction nung pangalawa parang malungkot siya. Iniisip niya, hindi na ako love ni kuya. Ay, mga baby naman, kasama si mami nila. <laughs> Pero parang galit na galit yung pangalawa na naman. Wah! Nag-hardcore na. <laughs> Sinisigawan yung bagong panganak na ano nila, kapatid nila. Parang ayaw sa'yo!
<laughs> Nabali sa picture na to yung aso nung lalaki. Parang nabad trip siya doon sa girlfriend. Sabi, oh, bakit sumama pa to dito <laughs> sa amin, panggulo, sabi siguro ng Siberian Husky. <laughs> Grabe naman yung pagkaanga nung <coughs> babae dito, parang ano, ito, tulo laway, <laughs> parang gusto na agawin yung kinakain ng lalaki na ano ba to, cake? Parang cake eh. Parang takam na siguro, <laughs> hindi pa siya nakakain ng cake. <laughs> Grabe yung pagkakatitig nung mataba dito. Sabi niya, kahit maikli yung buhok, grabe, sexy. Sabi, sana all sexy. <laughs> Sabi nung mataba siguro dito, nasa isip niya. Hindi ko masyado napansin yung unang-una yung pusa dito, doon sa may <laughs> sulok na, naka ganun pala. Parang siguro sabi niya, hindi naman cute yung aso mo. <laughs> Eto, grabe yung level nung pagka-jealous dito. Talagang ano eh, imbis na sakto yung pagka-picture ba, imbis na pairap, parang <laughs> naduling tuloy yung babae. Iba yung naging ano, labas, parang naduling na <laughs> ewan eh, yung kinis <laughs> ng isang girl, yung <laughs> kawawa naman yung ano dito, yung si Lion na ganun ba sabi niya, si Lion din naman ako ah, sana all <laughs> sali sa picture. Ay, hindi ko rin masyadong bet tong next picture na to, parang ano lang, naglagay lang siya ng mga caption, tapos parang pa alerts lang <laughs> na ewan. Parang wala, hindi nakakatawa. Naku, <laughs> ito grabe naman. Yung babae sobrang tuwan-tuwa, sobrang proud na proud na <laughs> pinasuot yung damit do sa jowa niya na ano. Yung ando doon yung mukha, tapos may nakasulat pa na ano, ganyan-ganyan. Yung lalaki naman parang dismayado, parang napilitan na lang na <laughs> isuot yung ano, no choice. Ah, ito awarding night rin to. Hindi ako nagkakamali. Oh, yung ano, bali sa kakamadali, nadala niya pa yung iniinom niyang ano yan eh, may halong alcohol yan. <laughs> Nabitbit pa niya. Kaya yung tingnan niyo yung reaction ng mga ano doon sa baba ng mga babae, parang <laughs> ano ba yan? <laughs> Hindi man lang binitawan. <laughs> Ay, eto sa ano, maraming crowd, tas may nag-propose. <laughs> Propose eh. Tapos banda sa gilid, tignan niyo yung reaction ng babae doon sa jowa niya eh. Parang sabi niya, eh tayo, kailan? Ha, ha? <laughs> Iba talaga pagka biniyayaan ka ng ano eh, ito sa picture na to talaga pagka gwapings eh, talaga <laughs> pinag-aagawan ng ano eh, parang halos parang kaagulo pa yung mga babae, parang <laughs> mag-aaway-away pa. Oy, ako muna. Mamaya na, oops. Muna. <laughs> Ay, mga bata na naman. Ano to? Siguro parang umiyak yung bata tapos kinomfort nung ano ba to? Hindi ko mawari kung lalaki or babae yung nag-comfort eh, mami niya or daddy. Tapos yung kapatid parang nainggit na ayun nga, niyakap, <laughs> niyakap yung siguro magkapatid diyan, nainggit siya. Ganun, ganun lang. Ayun, last picture na natin guys. Itong buti na lang may zoom eh. <laughs> Kasi hindi ko na naman, muntik ko nila hindi mapansin yung ano, yung pusa sa likod. Parang nainggit lang siya na <laughs> pinipicturan yung aso siya, hindi. Bakit ako hindi? <laughs> Okay guys, yun na. Maraming maraming salamat sa inyo sa panonood ng ano nito. Huwag niyo kakalimutan mag-subscribe, mag-comment, mag-like at sana patuloy niyong suportahan.
Thank you for watching.
Subscribe and hit the notification bell. Like, share, comment.